Paano yung pag-aaral mo?
Eh, ma, huminto muna po ako.
Eh, Diyos ko po!
Kasi po, full time yung pagtatrabaho ko eh.
Sinayang mo lahat ng pagod ko. Di ba sinabi ko naman sa inyo, okay lang ako. Manda, anak.
Pa!
Okay na ba yung sinaing?
Ah, opo mama. Tsaka po, naugasan ko na rin po yung mga plato. Tapos po pala, mama, binabaran ko na rin po yung uniform ko. Bakit po pala?
Ah, buti naman, anak. Ah, tatanong ko na sana sa'yo, anak, kung alam mo ba kung magkano babayaran ng kuya mo next sem?
Hindi ko rin po alam, mama eh. Eh, mama, hindi po ba nakwento sa inyo ni kuya?
Na ano?
Na nagtatrabaho na po siya?
Sa trabaho? Ha? Kailan pa, anak? Tsaka wala siyang binabanggit sa akin, ah. Nakatulog pala ako. Manda, nandiyan na ba kuya mo?
Ah, opo, kanina pa po.
Tawagin mo nga yun.
Nay! Ano po?
Upo ka nga dyan, bata ka. Usap tayo ng masinsinan. Amanda! Pumasok ka rin dito. Upo ka dyan. Ano yung sinabi sa akin ni Amanda? Na nagtatrabaho ka na daw. At sino nagbigay sa'yo ng pahintulot para gawin mo yon?
Eh, ma, pasensya ka na po. Hindi ko po sinabi sa'yo kaagad. Eh, napapadalas na po kasi yung hilo-hilo niyo eh. Kaya po humingi ako ng tulong kay Tito Map.
Oo nga, eh, alam mo naman nanay mo eh. Matigas ang ulo eh. Yung nakaraan, di ba? Pinahiram ko na pang-tuition mo. Sinobrahan ko na nga ako pang-check up niya. Hindi pa rin nagpa-check up. Kasi nga, katwiran niya, pag nagpa-check up siya at may nakita sa kanya, baka lalo na siya mag-isip. Tapos, magastos daw ang magkasakit. Alfred, ilang beses ko na sinabi sa nanay mo, kung magkaroon man siya ng sakit, kung nagpatingin siya sa doktor, mas maaagapan. Ganyan kasi katwiran niya nanay mo eh. Mahal ko yung mga anak ko, lahat gagawin ko para makatapos. Sabi ko sa kanya, sobrang putla mo na oh. Baka mamaya, sobrang mahal mo nga yung mga anak mo. Gusto mo makatapos. Bayad ka ng bayad ng tuition. Tapos, dalawang buwan na lang pala itatagal mo.
Sabi ko pa sa kanya, useless yung pagmamahal mo sa anak mo. Umaga ka mawawala. Imbis na magpatingin siya para malaman natin kung anong sakit niya, mapagtulungan, maiwasan hanggang sa lumakas, mas maging mahaba yung pagsasama niyo. Alam mo naman nangyari sa tatay mo, di ba? Sinikreto rin kung ano yung nararamdaman. Kaya, maaga na wala.
Paano yung pag-aaral mo?
Eh, ma, huminto muna po ako.
Eh, Diyos ko po!
Kasi po, full time yung pagtatrabaho ko eh.
Sinayang mo lahat ng pagod ko. Di ba sinabi ko naman sa inyo, okay lang ako.
Ma, huwag ka na magalit kay Kuya. Gusto lang naman po tumulong ni Kuya eh.
Ma, eh mula po nung nawala si Papa, natakot na po ako na baka maulit po yun. Nung nawala po kasi si Papa, maliit pa po ako nun eh. Kaya wala po akong nagawa. Kaya po naisipan ko munang tumigil para po makatulong sa inyo.
Anak, kaya nga ako nagtitiis eh. Kasi gusto ko, makatapos ka na. Tapos sunod naman si Amanda.
Eh ma, pwede naman po ako mag-aral sa susunod na taon eh. Eh, kaysa naman po kung kailan successful na ako sa pag-aaral. Tsaka po kayo mawawala dahil sa nararamdaman nyo.
Oo nga po, Mama. Kung alam po yung kasama namin. Tsaka, ayaw na rin po namin mangyari ulit yung nangyari po kay Papa. Kaya, please po, huwag na po kayo magalit kay Kuya.
Alam niyo mga anak, simula nung nawala yung tatay niyo, akala ko mahihirapan ako sa buhay. Pero hindi pala. Nagkamali ako. Kasi sobrang hindi niyo ako pinahirapan. Kahit minsan ayoko ipakita na papagod ako. Pero Nagkukusa kayo. Ang gagaling nyo. Pero sana anak, ikaw din anak, ipangako nyo sa akin na magtatapos kayo ng pag-aaral ha. Salamat sa inyo mga anak. Dahil sa inyo nagiging mas matibay ako.
Maraming salamat po, Ma. Kasi po, mas masarap magtagumpay pag kumpleto ang pamilya.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay.
Maraming maraming salamat sa Diyos. Pangalawa, sobrang maraming salamat, salamat sa inyo.
Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang sinasaduyan.
Alam ko, nakikita tayo ngayon ng tatay niyo. Alam ko masaya siya sa atin ngayon.